So, hi guys! So, for today's video, no, ayan, katatapos ko lang maligo. Nagligo talaga ako, guys, para hindi ako masyadong high blood nitong kapitan na to. Yan, so bago tayo dediretso dito sa ano, reaction natin, guys. So, panoorin muna natin yung video na isang buntis nag ano siya, nag-claim ng ayuda galing sa DSWD. So, bago tayo magbigay ng reaction diyan, guys, ay panoorin muna natin yung video, no, para malaman natin kung ano talaga yung pangyayari.
Mao ni ang akong ipila-pilahan og duha ka adlaw, guys. Nagkuha ko kuan, claim stub ka akong ngayong adlaw, guys. Tapos kuan gahapon sa DSWD ang kwarta. Gihatag gahapon alas 8 minanggikan na uli ko alas 5 sa hapon. Grabing pila, guys. Yantusan ang akong kwarta ha, guys. Okay. Ihatod pa daw ni sa barangay. Kay sa barangay pa daw ni iagi, guys. Amot nga no. Ako rin nag-antos, guys. Pila. Pagpila-pila pa lang dito daan, guys. Ako rin nag-antos. Tapos, wako balo kung pila nga kuhaan ni kay agi pa daw barangay.
Ako gahapon, oh. Jismel ako, ang gihatag sa ko gahapon sa DSWD, Jismel. Pagka mantingon, pagtuon ng barangay, parimit ang kwarta dito. Sa barangay Snawilan. Mora ni gihatag sa kuha 1.5 bra. Dawat, Jismel akong gawat gahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang bukila dito. Sa maluoy, buntis pa jud ko.
So ayan, sa video na yan ay yung first and second na video ni itong ni Buntis. So ayan, so una ay yung pumunta siya sa DSWD para mag ano, para i-claim niya yung ano niya, yung ayuda niya na 10,000 piso. So ngayon, ang instruction doon sa DSWD ay i-remit mo na yung pera doon sa barangay. So, ayan. So, yan yung sa pangalawa niyang video, yung umiiyak na yung buntis na instead na 10,000 yung nakuha niyang ano, ayuda doon sa DSWD, nung pag-remit niya doon sa barangay, ang natanggap niya doon, ang binalik sa kanya ay 1,500. So, kaya umiyak itong si Buntis. So, ayan. So, dahil nag-viral na si Buntis, ang nangyari ay panoorin natin yung next na video.
Kaya na ha. Murag ihap mo nila ang bana gud ba? Kay ibalik.
Balik, ma'am, ihapa daw magkumpila na, ma'am.
Eh,
Iha pa lang, ibutang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,500. Ma'am, ang imuhang nadawat atong niagi 10,000. Tapos gikuha ang
85.
85.
Ay, tanan kwarta, 10,000 gihatag na ko. Nakasubre pa jud. Unya, kuan. Pagbalik sa kuha, mo to yung gituon sa kuha, 1.5.
1.5 na lang. Kinsa gakuha sa kwarta, ma'am?
Si Tuna.
Si Kapitan. Si Kapitan yun mismo ang kakuha. Ah, asa dapit niya gikuha ang kwarta, ma'am?
Dito sa na, opisina man ni.
Ah, dito sa Barangay Hall.
Dito man sa opisina. Si Kapitan, ako, tapos si sekretary mo to ni gawas.
Ma'am, wa gyud siya makonsensya, ma'am, nga 1.5 lang gyud ang gibilin si imuha, gikuha niya ang 8,500.
Wala, siguro.
Nya karon, ma'am, gibalik lagi na din ha, ma'am.
Mo gani wala na ko gidawat niya. Butang na ko sa kuan, giingnan ako nga kung sa tuwing resulta itong pagka kuan, pagpakuha sa iyang kwarta, daghan pa daw bahinan. Giingnan ako siya nga, "Kap, diha lang na, kap, kay na daghan pa tagaan, daghan pang apuran. Diha lang na, kap, kay para mag imong maapod tanan, kap. Lang na siya, ayaw, ayaw." Mo to gibalik na ko sa iha kay di man niya dawaton. Gisuksok na ko sa iyang bulsa. Dari ang pagawas.
Kani kwarta ha.
Kani nga kwarta.
Oo.
Ana niya. Suksok na ko sa iyang bulsa ko, ayaw ka, sabay siya gawas. Siya dili di ang nagbilin niya diri.
So iya yung gibilin.
Naga ito kong mga igsuon dari ah. Kita dyan sila yun sa pagbili.
Ma'am, unsay buhaton ninyo, ma'am, nga naa naman ang kwarta din ha, gibutang gyud na niya iya magibilin?
Pasok, ang takluban lang guys, akong bana kay giana lang gani na niya okay. Di okay lagtan kay basig balik taron daw mi.
So ayan na yung next na video, nag-viral na itong si Buntis. So ito si Kapitan na Kurakot, kawatan, ano, manlulupig, mapanghamak sa kapwa, binalik niya yung 8,500 na ninakaw niya galing sa Buntis. So binalik niya. So ngayon, itong mag-asawa, dahil nga sa takot nila, no, kasi dito kadalasan sa atin sa Pilipinas, guys, na kung sino pa yung naagrabyado, guys, sila pa yung nababaliktad sa sitwasyon. So ang nangyari ay nilagay lang ng mag-asawa doon sa lamisa At saka tinakpan nila ng maliit na batya. So, nung pagpunta doon ng isang radio interviewer, so ayun, binuksan niya yung batya na maliit na pinakita niya yung pera doon na 8,500 na binalik ni Kapitan sa kanila. So ayan, so ngayon itong si Buntis ay sinabi niya na ano na wag na, wag na, wag na kay baka daw baliktarin nga daw sila. Sabi ng binili ng asawa nito na wag galawin kasi baka baliktarin sila. Kasi talaga dito sa Pilipinas, guys, kapag mahirap ka, guys, at walang wala ka talaga, guys, pagdating talaga sa batas, mababaliktad talaga ang mahirap. Ah, real talk yan. Maliban lang talaga kung nag-viral na katulad nito. Hindi mababaliktad dahil may mga ebidensya na na mga video. So kung hindi pa yan nag-viral, itong si Kapitan na kawatan na kurap, maraming 8,500 talaga siguro ang nakuha nito. 'Di ba? Kasi hindi nga niya pinatawad ito si Buntis. Hindi na naawa. Ha, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon nagpila si Buntis. Tapos itong si Kapitan nakawatan, nakurap, nakaupo lang sa opisina siya, di aircon pa. Tapos kukunin niya na 8,500 sa kanya. So walang valid reason, no, na bakit 8,500 kinuha niya. Kasi ito si Buntis naman, hindi naman siya nagsinabi niya kinuha yung 8,500 kasi ganito, ganyan, ganyan, bla bla bla. Basta lang kinuha ni Kapitan. So ang natanggap niya ay 1,500 na lang. Kapitan! Ayan. Ikaw, Kapitan, alam mo, wag masyadong pahalata na grabe yung pagkakawatan mo. May mga project-project ka na mga proposal dyan, Kap. Dyan ka na lang mangawat. Dyan ka na lang mangkurap. Wag naman doon sa pira na galing sa DSWD. Halatang halata naman. Nakakahiya, Kap. Nakakahiya sobra. No? Oh, naligo talaga ako, Kap, para hindi ako gaanong magratrat, no? Pasimple lang yung pagkaano natin ngayon, ratratan natin ngayon, no? Kaliligo ko lang kasi para maano, masyadong maano, malamig din yung ulo natin. Ayan, di ka na talaga naawa sa buntis, Kapitan. Langhiya kang kawatan ka. Oh, ayan na. Yung sa gobyerno natin, oh, especially yan, no, sa mga ano dyan. Yung mga kawatan ng mga opisyales sana, tanggalin ka agad. Wala nang ano, wala nang daming ano, wala nang daming imbestiga, imbestiga, imbestiga. Harap-harapan na. Harap-harapan na talaga yung pagnanakaw nila sa mga ano, mahihirap. No? Kapitan, wag ka naman dyan masyadong pahalata. Animal ka. Let's see.
Hinay-hinay lang sa pangnakaw, Kap, kasi matagal pa, may ano pa, may ilang taon pa ba kayo? 3 taon pa yata. Marami ka pang makukuha, Kap, kahit pa konti-konti lang na project proposal mo, marami kang makukuha. Huwag naman masyadong halata na galing na nga sa gobyerno, ninakaw mo pa. No? Masyado kang halata. Tingnan mo ngayon, idi putol na yung pangawat mo, pangkawat mo. Eh, nagpahalata ka kasi. Huwag masyadong pahalata. Maliit lang. Huwag naman yung masyadong malaking portion talaga kakainin mo. Magnanakaw talagang walang hiyang kapitan to. Puisit ka. Sarap mong itlogin.